Okay, yan mga lods, meron tayo rito ang Kawasaki Inverter three hundred A. Yan, ah, dinala lang dito, iniwan lang ng may-ari, hindi naman nag-chat sa atin. Pero mayroon namang iniwang number. Ayan, okay, titingnan natin kung ano yung problema niya. Okay. Ayan, first check natin yung kanyang output diode. Diode test. Okay, walang shorted or walang open. Pangalawa, check natin itong input cable. On natin itong switch. Okay, wala namang shorted. Buksan natin yung machine. Visual natin yung loob. Okay mga lods, uh, bago natin repairin yung kanyang P W M circuit, test muna natin yung kanyang frequency dito sa I G B T. Yan, ah, gamit itong ating oscilloscope. Yan. Ah, pa-power natin. Yan, may power na yan. On natin to. Yan. Ito mga lods, lagay natin sa auto. Yan. Okay, channel one lang nilagay natin itong blue lang. Itong orange, wala yan mga lods. Okay. Ngayon, wala tayong mabasang frequency. Set natin. Wala siya mga lods. Ito. Walang mabasang frequency. Yan. Zero. Okay. Uh, re-repair natin siya. Titingnan natin mga lods mamaya kapag ka merong, uh, meron na siyang output, titingnan natin kung ano yung kanyang frequency.
Okay mga lods, ayan. Uh, ni-repair na natin yung kanyang P W M. Uh, pa-power natin siya. Check natin kung magkakaroon siya ng O C B. Yan, nakalagay na yung terminal dyan. Tapos, i-check natin yung kanyang frequency dito sa oscilloscope natin. Okay, power on natin. Yan. Okay. Kanyang uh, O C B, sixty-four. Yan, sixty-four volts D C. Buksan natin yung kanyang uh, oscilloscope. Buksan natin yung oscilloscope natin. Check natin yung frequency. Okay. Ito yung kanyang frequency mga lods. Uh, channel one lang nilagay natin. Uh, yung channel two hindi natin na, uh, na nilagay doon sa uh, board, no? Ayan. Okay, ito yung kanyang frequency. Itong number, itong naka-blue. Nasa fifty. Ayan, sa fifty kilohertz mga lods. Ayan. Ito yung setup natin. five volt times one, then twenty. Okay. Yan siya mga lods. Uh, testing na lang siya natin ng welding. Yan mga lods, uh, inassemble na natin siya. Uh, try natin siyang i-welding. Yan. Uh, dahil meron siyang O C B, yung frequency niya meron na rin. Um, power na natin siya, then try natin i-welding. Okay. Okay, bali uh, sixty thirteen lang tong uh, electrode natin na two point five.
Okay. Okay na siya mga lods. Tapos yung ilaw niya dito, ayan. Ayan. Yung kulay green kanina na ilaw, ayan dyan. Wala na. Ayan. Pag umilaw yung green dyan, ibig sabihin walang output yung machine. Okay.